Good morning mga idol. Ngayong araw nga pala ay maaga tayo nagtaan ng lambat at yan ang ating mga huli. Napakasarap ng mga isda. At syempre pagkatapos niyan ay nag-ihaw na kami ni Insan Kent ng malaking isdang huli namin. Pagkatapos nag-ihaw din kami ng pusit. Gumawa kami ng masarap na sausawan at syempre nag-food trip. Let's go! Good morning, good morning, good morning na naman mga idol. At andito na naman nga pala tayo sa napakagandang isla ng Ranzo Pinamalayan Oriental, Mindoro kung saan tayo nakatira. At ngayong araw nga pala mga idol ay maaga na naman tayong nagtaan ng lambat upang mayroon tayong mahuling pang-ulam. Yan nga pala yung mga nahuli nating pang-ulam ngayong araw mga idol. Puro mga magandang isda yan mga idol, puro mga mamahaling isda yan. Kaya naman binahagi na ni Papa yung mga huli namin para naman maagang makauwi yung mga kasama namin sa paglambat at makapagluto rin ng pang-ulam nila para sa kanilang pamilya. At pagkatapos nga niyan ay binigyan na rin ni Papa yung mga kamag-anakan natin dyan sa Mindoro na tumulong sa pagbuhat ng bangka para meron din naman silang pang-ulam mga idol. At syempre pagkatapos niyan agad kami nagpadalit ng apoy ni Pinsan Kent. Gamit nga pala namin sa pag-ihaw dito sa Mindoro ay ang bunot lamang mga idol. Napakasarap ipang-ihaw ng bunot ng nyog mga idol, napakabango at napakasarap ng lasa kapag naihaw na ang inihaw nating isda mga idol. Pagkatapos nga pala niyan mga idol ay kinuha na natin yung pusit na ating susunod na iihawin dahil natapos na nating lutuin yung ating unang inihaw na dalawang isda. Ayan nga pala mga idol yung pusit na inihaw natin. Binaliktad ko na pero mainit pala mga idol, masakit pala sa kamay. Ayan nga pala mga idol, matapos nga pala nating baliktarin yung ating inihaw na pusit ay kinuha na ni Pinsan Kent yung sibuyas at ginayat-gayat-gayat na rin niya mga idol. Pagkatapos niyan mga idol ay kumuha na rin si Pinsan Kent ng kalamansi sa katabi ng spot na ating papagpudtripan ngayon mga idol dito sa likod bahay. Napakasarap nga pala mga idol na ginawang sausawan ni Pinsan Kent, kumpleto recados. May sili, may bawang, may kalamansi, may sibuyas mga idol. Pagkatapos nga pala niyan mga idol ay kumuha na rin si Pinsan Kent ng dahon ng saging na syempre ating papagputripan. At nagsandok na rin siya ng kanin para naman makakain na tayo kasi nagugutom na tayo. Ayan nga pala mga idol yung ating inihaw na isda. Syempre napakasarap niyan mga idol. Diyan lang tayo nag-ihaw sa gilid ng bahay natin. Paluto na rin yung tatlong pusit na inihaw natin mga idol kaya naman siguradong makakapag-food trip na tayo. Pagkatapos nga niyan ay kinuha na ni Pinsan Kent yung isda at nilagay na dun sa lamesa kung saan ay nandun na tayo magpo-food trip. Wow, lami kaayo mga idol. Pagkatapos nga ilagay ni Pinsan Kent yung mga isda natin dyan mga idol sa lamesa na puno naman ng kanin dahil talagang takam na takam na tayo mga idol. Andyan nga rin pala mga idol si Consial Efren, ang aking titong napakapogi mga idol.
Pagkatapos niyan mga idol ay hinango ko na rin nga pala yung pusit na huli nating inihaw na napakasarap talaga at napakapresko. Ginayat na nga pala ni Pinsan Kent yung mga pusit na yan mga idol para makapagsimula na tayong makapag food trip. Shout out nga pala mga idol sa mga tropa natin dyan mga idol at sa mga solid supporters na patuloy na sumusuporta sa ating mga videos. Thank you so much sa inyong lahat mga idol. At pagkatapos ng gayat-gayatin ni Pinsan Kent yung ating mga pusit mga idol ay syempre tinawag na natin yung ating mga makakasama sa pag food trip mga idol. At syempre, simulan na natin ang masarap na kainan mga idol kasama ang ating pamilya. Napakasarap talagang i-food trip kapag ka-fresh ang ating huling isda mga idol. Ganyan lang nga pala kasimple ang buhay natin mga idol kapag nandyan tayo sa probinsya natin sa Mindoro. Dahil masipag tayo manghuli ng isda mga idol, kaya naman hindi tayo namomroblema sa ating araw-araw na pang-ulam. At syempre talagang napakasarap pa rin talagang i-food trip kapag talagang fresh na fresh yung ating mga inuulam na isda at pusit mga idol. Hanggang dito na lamang ang ating video ngayong araw mga idol at syempre maraming maraming salamat sa patuloy na pag-support at panonood sa ating video mga idol. Thank you so much mga idol. Ingat kayo palagi mga idol. Thank you, thank you.